Hello mga ogang tindera ko! Ayan, naglalaga po ako ng tubig na mainit. <laughs> Nagpapainit ako ng tubig na mainit, ayan. Kasi magluluto ako ng pasta ala tuna. Ayan, halu-haluin lang natin siya hanggang siya ay maluto, mga kaogang. At then, ayan ang aking sahog. Isang century tuna lang po siya. Tapos, sibuyas at saka bawang. Siyempre, di ba? Kasi wala pa yung repolyo ko. Hindi pa siya dumarating. Ayan, naluto ko na yung aking pasta, no? Yung parang spaghetti namin kasi sayang naman. Ayan na yung repolyo ko, syempre. So, kalahating repolyo lang po yan. At then, may bawang, may sibuyas. Igigisa po natin yan. Gisa-gisa lamang po tayo. Mekos-mekos na yan, mga kaogang. At ihahalo ko yung tuna. It's a tuna. Ayan. At nilagyan ko siya ng powder na paminta. Dalawang sachet para medyo spicy siya, diba?
Mekos.
Masarap pag maanghang. So exciting kainin. At then, nilagay ko ang repolyo. At sa repolyo, gusto ko hindi siya ganong luto. Gusto ko yung pagkakainin siya malutong.
Mekos, mekos.
Ayan, half cook lamang po mga ogang para ganyan ang pagkain. At saka ako ihahalo ang pasta ni Ogang Tindera.
Dapat sabi ko sa'yo, konti lang magluto ka ng
Ayan, konti lang muna kasi pwede naman siyang ulit dagdagan kapag medyo kulang na siya, di ba? Ayan, halo-halo lang. At syempre, luto na mga ogang.
Susan.
At atin ang kakainin yan, titikman na ng ating horadong si Ogang. <laughs> Ayan, pagkasarap niya mga ogang, simple lamang po yan ha, pero masarap po yan. Yan po ay uh, natutunan ko nung ako'y nasa Dubai. Yan po ang kanilang pagkain doon. Pero ang kanilang pasta ay penne malalaki. At ang kanilang tuna ay malalaki din po yung pinaka, uh, chunks ng tuna, no? Ito sa atin simple lang, pero masarap yan mga ogang. Ayan, kakain na si Ogang, titikman na. Mm, yummy, yummy mga ogang. Sarap-sarap niyan. Try nyo rin po yan mga ogang. Masarap po yan. Medyo mas maganda kung mas maraming tuna, no? At uh, malasang malasa po yan. Tapos yung repolyo medyo marami, no? Masarap yan. Tikman nyo po. Tara sa lasa. Sal saluhan nyo ko. <laughs> Yan, sa sarap na bulol na ako mga ogang. Saluhan nyo po akong kumain. Rapsa mga ogang.